Maayong buntag, mga kamyaw. Today, papaliguan naman natin si Mimi, ang cute kong tortie. So, hinulog ko na si Mimi kasi inuna ko nga yung dalawa dahil sila yung maraming kuto. Yung si Snow at saka si Luffy. Ito si Mimi kasi medyo konti lang yung mga kuto niya sa katawan. So anyway, maraming nagtatanong sa akin kung si Mimi ay anak daw ba ni Marga. Fun fact, hindi po. <laughs> Char. Talagang same lang sila ng color, ng coat, ano. Pero si Mimi kasi, napulot ko yan sa kalsada kasama si Snow. So si Snow talaga yung blood related sa kanya. Magkapatid sila. Si Marga naman at si Mimi, talagang magkahawig lang talaga sila. Pero kung tutuusin, no, pag titingnan nyo, mas maganda si Mimi kaysa ni Marga. Ay, char. <laughs> Wag niyo sabihin kay Marga. Anyway, si Mimi naman, siya yung pinaka-behave when it comes to paligo. So, medyo konti lang yung mga galaw niya. Parang hindi siya masyadong kumikilos, hindi nga nagrereklamo. Siya talaga yung pinaka-cooperative sa kanilang tatlo. And si Mimi din kasi talagang shy talaga siya na cat compared kay Snow at saka kay Luffy. Si Snow kasi ngayon sobrang ano na, likot na. Tsaka medyo makapal yung mukha. <laughs> Char. Pero itong si Mimi talagang behave lang talaga to. Pero ito yung pinakamatapang naman sa kanilang tatlo. Kahit maliit yan, no, tsaka medyo payat tingnan, matapang yan, parang si Marga din yan. O ayan no, ang cute-cute ng eyes. So tinatanggalan ko muna siya ng kuto dyan. Pero sa kanilang tatlo talaga, si Mimi yung pinaka mabilis paliguan kasi sobrang behave niya. By the way, thank you so much mga kamyaw sa patuloy ninyong pagsuporta sa maliit naming page. Sobrang nakakatuwa po na nagko-comment kayo, nagla-likes, nagre-react kayo sa mga videos namin at marami po sanang maaliw po sa aming mga videos. Yun naman po talaga yung purpose ba't ko ginawa yung page para sa aking cat journey at syempre sa mga cat, at sa cat life din ng mga pusa ko. Ayan, patapos na kami sa ligo namin ni Mimi. Oh, that's all. Bye!